Hello mga kabesh, mga kamams, good morning and happy Saturday everyone. Ayan, kung nakikita niyo po kung nasaan ako today. <laughs> Nandito ako sa underground ng aming tinitirahan. Underground talaga, sana all underground. <laughs> So today's videos guys is gumawa ako ng yelo kasi, ayan, magbebenta ako ng yelo dito sa Germany. Ito po yung gagawin kong business ngayon dito sa Germany. Kaya sa mga nangangailangan ng yelo sa Germany, contact me, si Glenmarc Show. Ayan guys, so tapos ko na palang nailagay ito. At mamaya mapapanood niyo po kung paano ko ginawa itong yelo na to. Super hirap ito. Kailangan niyo pag-aralan sa university. Kaya ito, panoorin niyo mamaya kung paano ko ginawa at mabusisi itong yelo na ginawa ko. So ngayon, dahil water lang siya. Ayan, so sa ngayon is water. Ayan. Yung water, nilagay ko sa loob mismo ng itong plastic. And yung plastic, after ko nilagyan na ng tubig, tapos binuhol-buhol ko po siya hanggang matalit, eh, wala nang tatagas na tubig. After nito is ilalagay na natin dito sa freezer. So itong freezer ko is nandito sa underground. Kasi kung sa underground kayo gagawa, ay, talagang titigas talaga. <laughs> Titigas na kagaya ng lato-lato. <laughs> So maglalagay na tayo ng yelo dito sa freezer. Ayan. Actually, ilan lang yung ginawa ko dito. So, ayan. <laughs> So, panoorin nyo guys, yung mga kabeshi ko, mga kalalabs, at mga kamamshis, kung paano ginawa tong kahirap-hirap na yelo na to. Isang beshi na si Glenmarc Show, nagtitinda dito sa Germany ng yelo. So, watch this. Mwah.
So, ayan, kung nakikita nyo, naggagawa na ako ng yelo. Ayan, so ganyan po siya kahirap gawin. Sige, ikot-ikutin. Hanggang maiputipot. At ano ba yung <laughs> putipot daw? <laughs> Ibuhol-buhol. Ayan. Pagkatapos ko naman isang plastic, lagyan ng yelo, ay ng yelo, ng tubig. Pagkalagay ng tubig, ayan, pigain. Ayan, hanggang mapiga-piga. Ayan, tapos na natin mapiga, ayan, ibuhol ulit. Ganyan po kahirap gumawa ng yelo. So, yan po yung pinag-aralan ko dito sa Germany ng ilang taon kung paano gumawa ng yelo. Ayan, so tingnan nyo. Pakanta-kanta na lang itong isang taon na to. Tingnan nyo, panoorin natin at pakinggan ang kanta niya.
Ang Glenmarc Show ngayon gumawa ng yelo. Kaya bili-bili na kayo. 2 euro lang po.
O, di ba? Parang nabaliw na siya.
Hindi ko na maikukubli sa dami ng pagkagawa ng yelo dito pa sa Germany. At ako'y magninegosyo. Ang negosyo ko ito ice water at yelo. Dahil sa ganda mo, gumawa ako ng yelo para ibenta ko ito sa mga nangangailangan ng yelo dito sa Germany. Ang beshi nyo na si Glenmarc Show, magbebenta ng yelo.